Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Ikalabing limang taon noon ng paghahari ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea, si Herodes ang tetrarka sa Galilea, at ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Iturea at Traconite. Si Lisanias ang tetrarka ng Abilinia, sina Anas at Caipas naman ang mga pinakapunong saserdote noon. Nang panahong iyon, nasa ilang si Juan na anak ni Zacarias. Dumating sa kanya ang salita ng Diyos, kaya't nilibot niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Jordan at nangaral. Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos, wika niya. Sa gayo'y natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang: Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas, tambakan ang bawat lambak, at titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liku-liko at papatagin ang daang baku-bako, at makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Pagsasadiwa. Sa dalisay at dakilang kaluwalhatian ng Diyos, mawawalang parang isang bula ang sangkatauhan, hindi handa dahil sa kasalanan. Matutupok ang marumi at hindi karapat-dapat maharap sa kanyang kabanalan. Kaya mga anghel ang ipinadala noon upang ihayag ang mensahe ng Diyos. Nang lumaon, nangungusap din ang Diyos sa kanyang mga piniling patriarka at propeta sa pamamagitan ng pangitain o panaginip. Pero bahagi talaga ng plano na ang Diyos na mismo ang bababa sa sangkalupaan ayon sa kanyang mga pangakong nahayag sa mga propeta. Isinagawa ito sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria.
Pinagpala si Maria at ginawa siyang dalisay sa kalinisan at ligtas sa kasalanang mana para sa pagtanggap niya sa anak ng Diyos sa kanyang sinapupunan. Lalo pang umigting ang kanyang pagkatao sa kabanalan sa halip na mamatay o matupok sa kadakilaan ng Diyos. Mula sa pagliligtas ng Diyos kay Maria, bago pa lamang siya ipaglihi ng kanyang ina, at mula rin sa aktibo niyang pakikibahagi sa misyon ng pagkakatawang tao ni Kristo, nagpapatuloy ang kaganapan ng plano ng kaligtasan, kung paano ang pagpapala kay Maria ay nagbunga sa tagumpay ni Jesus laban sa kasalanan at kamatayan, tayo rin ay pinagpapala upang maging daan ng kalooban ng Ama sa atin namang panahon. Ganap at may saysay na buhay ang naghihintay sa atin.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paolo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.